Akala ko nun, madaling maging vlogger. Ang hirap pala. Lalo nang walang sumusuporta sa'yo. Walang nanonood ng mga videos mo. Kahit na nag-promote. Kamag-anak, kaibigan, <laughs> kahit magulang, walang sumusuporta. Gusto ko nang sumuko. Parang wala namang nangyayari. Ba't ba nakisabay-sabay pa ako sa uso? Maraming nagba-vlog eh. Ayan, nakisabay naman. Pero palpak naman. Hindi man lamang ako nadadagdagan ng mga views. Parang nagmamakaawa pa akong manood sila sa videos ko. Pero bakit yung iba? Puro kalokohan ng mga vlog. Kumikita. Ang dadaming views. Matitino naman ang mga vlogs ko ah. Matitino naman ang mga ginagawa kong content. Hindi ko maintindihan. Huwag ka nang magtampo, Rando. Ganun naman talaga. Alam mo, yung mga matatagumpay na vlogger na yan, yung mga vloggers na yan, nagsimula rin silang kagaya mo. Nahirapan din sila, kaya huwag kang susuko. Huwag kang mag-alala, narito naman ako, sinusuportahan kita. Kahit ako lang, kahit ilan lang kami, naniniwala kami sa'yo. Hindi ka man sinusuportahan ng mga magulang mo, mga kapatid mo, at marami sa mga kaibigan mo. Hindi naman lahat sila eh. Narito pa ako ha, tandaan mo. Huwag ka nang malungkot, ituloy mo lang yung gusto mo. Tandaan mo, walang nagtagumpay sa mundong ito ang hindi nagdaan sa hirap. Dadaan lahat yan sa hirap. Parang pinadadaan sa apoy. Hinuhubog hanggang maging maganda parang ginto.